Tama o yan ay tama.
Layas eh.
Eh, di paalisin nyo na lang po niya. Wala wala.
Pala, sinabi mo na kasi kahit
Ito po ang loob ng kubo. Pagpasok, mayroon ka kang makikitang mga parang salas-salas din, ganyan. Parang salas, ayan. Ayan yung main door. Pagkatapos dito po sa kaliwa ay mayroong bed. Double. Double bed. Ayan, may TV doon. Habang nakahiga ka dyan, may upuan dyan. At meron namang bintana doon sa taas na parang ano. Ayan. Ayan yung main door ha. Tapos tuloy tayo dito. Meron pang isang ito din, double deck din. Parang may double deck din dito. Tapos may TV din. Tapos yung double deck. Meron ding tukador dyan. Ayan ang pinto. Paglabas, ayan, may parang maliit na sala-sala, ganyan. Tapos mayroon, parang kaliwat kanan may double deck, ganyan. Tapos ito yung pinto niya siya. Maganda. Safety siya. At saka yan ha, may mga bintana yan. Sinarado lang ng pamangkin ko. May mga bintana siya. Doon din, may mga bintana. Ayan. Sinarado lang niya kasi ano, may araw. Yung sa double deck, meron din naman siyang parang bintang-bintana, dalawa. Ayan. Ayan ang pinakapintuan niya. Ganon din doon sa salas. Mayroon din yung bintana. Oh. Ayan. Dalawa. Hindi hanggang ganyan. Ganon din yung isa. Hi! Ayan po. Ang gaganda ng bulaklak. Gaganda ng bulaklak. Tsinelas namin. Naku! Ito yung regalo ni Debbie sa amin, ni Day. Regalo niya sa akin na tsinelas. Ayan oh, kinagat-kagat na ng mga aso. Ayan oh, ganyan, ganyan. Oh, itong bigay ni Day ay talagang kinagat din. Mabuti, inayos lang ng kinagat rin yan dito. Naku, na bigay lang pa naman yan ni Day. Ay ngayon, inayos nung aking pamangkin. Si Doggy, oh, yan ang nakaalpas kahapon, nakalabas.
Pero kailangan may magulang kausapin namin ng magulang.
Kung wala ang magulang, kahit
May duyan-duyan. Ito yung isang kubong kanilang kainan.
Sabi ko, ay si Merlin.
Ang ganda ng bulaklak, oh.
Upahan mo man si Merlin ng 2,000.
Yung kapitbahay din, kubo-kubo din. Rest house lang nila ito.
Hindi yan
Rest house.
Wala. Walang nangyari yung aking maano yung bata hanggat hindi makakausap ng magulang. Pwede nilang pikatin. Ay tumago na.
Down and the seas will roar at the sound.
Ito ko yung ano na yan. Yung bougainvillea na yan.
Good morning! Tan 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 tan.
Una, baka malay mo, na monetize ako sa Star.
Monetize na yata
Ay, 20 centavos.
Ano monetize na yata?
20 centavos? Ay, centavos dollar. Alam.
Sa akin na nga yun.
Kain tayo.
Kanina na lang. Basta ako, nag-enjoy lang ako.
Hindi man ito masyado malamig. Pwede inumin to.
Wag. Iwas lang, sabi ko nga kayo mga bata, kaya JR at kay Abe.
Kain po.
Ingat kayo sa pagkain ng mga taba.
With Chef. Nagluto.
Yung pamangkin ni Ate Rosa sa ano, sa pamangkin sa pinsan.
Sarap ng buhay.
26 years old.
Pag dito tayo sa Pilipinas, no?
Inatake. Patay, tatlong anak.
Pag doon sa Hong Kong, katulong tayo. Dito sa Pilipinas, doon niya tayo.
Siyempre.
Pero di wow. Di ba?
Katulong dito.
Kaya do. Kamaingay. <laughs> Ang ganda na yung aming kain. Sarap oh.
Ay, burgande.
Yung parang red wine.
Burgande ba yung tawag?
Ganyan ang kulay kanina ng buhok ko.
Basta sa akin, black lang.
Kasi puro puti na yung buhok ko eh. Kaya yan.
Nagpa-black ka?
Hindi.
Hindi ka pwedeng kulayan, Tita Bern. Kung nagpa-black ka.
Hindi. Black lang ako talaga. Yung shampoo, black shampoo.
Ayan kasi.
Oo nga, hindi ka pwedeng magkulay.
Ang laki naman.